Isa na namang bagong food tripan ang natagpuan ng biyaheng FoodTrip ni BossBill, na kung saan ay napag-alaman namin na naghahain daw sila ng napakasarap na manggang hilaw. At bukod pa doon, sa halagang fifty pesos ay may kasama na itong napakasarap din na bagoong. At dito nga lang yan matatagpuan sa kahabaan ng Villalobos Street, Quiapo, Manila. At dito nga ay napag-alaman din namin na kahit bago pa lamang sila dito sa kanilang pwesto ay talaga namang dinarayo at pinipilahan na sila ng kanilang mga parokyano. At dito ay ibinahagi rin sa amin ang paraan ng kanilang pagbabalat sa kanilang mga itinitindang mangga dito. At dito nga ay umorder na rin kami ng kanilang ipinagmamalaking tindang mangga dito upang malaman at matikman kung talaga nga bang patok at napakasarap nito. At ito nga ang Joby Mangoong na matatagpuan lamang sa kahabaan ng Villalobos Street, Quiapo, Manila. At katabi lamang sila mismo ng nagte-trending na Sheila's Dragon Fruit Salad.
fifty to, no?
Ito yung po food tripin natin ngayon, no? Manggang hilaw. Ano, for only fifty pesos guys. Tap, dito lang yan sa kahabaan ng Villalobos, Quiapo. Pagdating nga ng aming mga in-order ay agad na rin namin itong tinikman. Inyong pakatutukan. Ay mga boss, titikman na natin tong ano, bagong food tripan dito sa Quiapo, sa Villalobos. Itong Joby Mango. Yan guys, no? Solid yan, no? Titikman natin to for only fifty pesos. Grabe, bagay na bagay yung asin saka yung bagoong dahil napaka lutong saka napaka-asim niya.
One mami ilaw.
Solid guys, sarap. Ayan mga boss, oh. Solid to guys, dayuhin nyo to dito sa Quiapo.
Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban.
Solid yung bagoong nila, sarap.
Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Panalo. At dito nga ay napag-alaman din ng aming team na meron din sila dito nagsasarapang bagoong at chili sauce. Chili sauce. So dito lang yan guys sa Joby Mangoong. Ayan, oh. Meron din silang tinitinda ditong bayabas guys. Ayan.
Halika, invite mo naman yung ano, kumain kayo dito sa manggahan ko.
So January pa lang daw sila nag-start dito, pero pagka napadaan kayo dito sa Quiapo, ayun yung harap ng simbahan ng Quiapo, eh talagang matatakam kayo mga boss.
Ready, one, two.
Ayun, sa halagang fifty pesos matitikman nyo na yung mga nagsasarapang mangga at kanilang bayabas at yung kanilang napakasarap na bagoong.
Thank you.